Magandang araw mga kaibigan, ang kabanatang ito ay naglalaman ng apat na kabanata. Una, nag-asawa si Esau ng hindi niya kalahi. Pangalawa, binasbasan ni Isaac si Jacob. Pangatlo, nagmakaawa si Esau na basbasan din siya. At pang-apat, pinapunta ni Isaac si Jacob kay Laban. Halina't samahan niyo kong pakinggan at panuorin ang salaysay mula mismo sa libro ng Biblia. Umpisahan na natin. Nang 40 taong gulang na si Esau, napangasawa niya si Judith na anak ni Beeri na Heteo. Naging asawa rin niya si Basemat na anak ni Elon na Heteo rin. Ang dalawang babaeng ito ay nagbigay ng kalungkutan kina Isaac at Rebeka. Matandang-matanda na si Isaac at halos hindi na makakita. Isang araw, tinawag niya ang panganay niyang anak na si Esau. Sinabi niya.
Anak,
Sumagot si Esau.
Narito po ako, Ama.
Sinabi ni Isaac.
matanda na ako at hindi magtatagal ay mamamatay na ako. Mabuti pang kunin mo ang pana mo. Pumunta ka sa bukid at mangaso ka para sa akin. Pagkatapos, ipagluto mo ako ng paborito kong pagkain at dalhin mo agad ito para makakain ako. At babasbasan kita bago ako mamatay.
Nakikinig pala si Rebeka habang kausap ni Isaac si Esau. Kaya nang pumunta si Esau sa bukid para mangaso, kinausap ni Rebeka ang anak niyang si Jacob.
Narinig ko ang sinabi ng iyong ama kay Esau na mangaso at agad siyang ipagluto ng paborito niyang pagkain. Sapagkat bago raw siya mamatay babasbasan niya si Esau sa presensya ng Panginoon. Kaya anak, sundin mo ang iutos ko sa iyo, pumunta ka sa mga hayop natin at kumuha ka ng dalawang matabang batang kambing, at ipagluluto ko ang iyong ama ng paborito niyang pagkain. Pagkatapos, dalhin mo ito sa kanya para basbasan ka niya bago siya mamatay.
Pero sinabi ni Jacob sa kanyang ina.
Alam naman po ninyo na balbon si Esau at ako na may hindi. Baka hawakan po ako ni Ama at malaman niyang niloloko ko lang siya at sumpain po niya ako sa halip na basbasan.
Sumagot si Rebeka.
Anak, ako ang mananagot kung susumpain ka niya, basta gawin mo lang ang iniutos ko sa iyo. Lumakad ka na at dalhan mo ako ng kambing.
Kaya kumuha si Jacob ng dalawang kambing at dinala niya sa kanyang ina, at niluto ni Rebeka ang paboritong pagkain ni Isaac. Pagkatapos, kinuha niya ang pinakamagandang damit ni Esau na nasa bahay nila at ipinasuot kay Jacob. Nilagyan niya ng balat ng kambing ang braso ni Jacob pati ang leeg nito na hindi balbon. Pagkatapos, ibinigay niya kay Jacob ang pagkain at ang tinapay na niluto niya. Dinala iyon ni Jacob sa kanyang ama at sinabi.
Ama!
Sinabi ni Isaac.
Sino ka ba, anak ko?
Sumagot si Jacob.
Ako po si Esau, ang panganay niyong anak. Nagawa ko na po ang iniutos ninyo sa akin. Bumangon po kayo at kumain ng pinangaso ko para mabasbasan niyo po ako.
Sinabi ni Isaac.
Anak, paano mo ito nahuli agad?
Sumagot si Jacob.
Tinulungan po ako ng Panginoon na inyong Diyos.
Sinabi ni Isaac.
Lumapit ka sa akin anak ko para mahawakan kita kung ikaw nga talaga si Esau.
Kaya lumapit si Jacob, at hinawakan siya ng kanyang ama at sinabi.
Ang boses mo ay parang kay Jacob pero ang braso mo ay parang kay Esau.
Hindi nakilala ni Isaac si Jacob, dahil ang braso niya ay balbon din katulad ng kay Esau. Bago niya basbasan si Jacob, nagtanong pa siya.
Ikaw ba talaga si Esau?
Sumagot si Jacob.
Opo, ako nga po.
Sinabi ni Isaac.
Sige nga, dalhin mo rito ang niluto mo mula sa pinangaso mo, at pagkatapos kong kumain ay babasbasan kita.
Kaya't binigyan siya ni Jacob ng makakain at maiinom, at kumain siya at uminom. Pagkatapos, sinabi ni Isaac sa kanya.
Lumapit ka sa akin, anak, at hagkan mo ako.
Lumapit si Jacob sa kanya at hinagkan ang kanyang ama. Nang maamoy ni Isaac ang damit nito, binasbasan niya agad si Jacob na nagsasabi.
Ang amoy ng aking anak ay katulad ng amoy ng bukid na binasbasan ng Panginoon, naway bigyan ka ng Diyos ng lupaing masagana ang ani na palaging may hamog na biyaya niya, para maging sagana ang pagkain at katas ng inumin mo, naway magpasakop at maglingkod sa iyo ang maraming tao, naway maghari ka sa mga kamag-anak mo at magpasakop sila sa iyo, naway ang sumusumpa sa iyo ay susumpain din, at ang magpapala sa iyo ay pagpapalain din.
Pagkatapos basbasan ni Isaac si Jacob, lumakad agad si Jacob. Kaaalis lang niya ay dumating naman agad si Esau mula sa pangangaso. Nagluto rin siya ng masarap na pagkain at dinala niya sa kanyang ama. Sinabi niya.
Ama, bumangon po kayo at kumain ng pinangaso ko para mabasbasan po ninyo ako.
Nagtanong si Isaac sa kanya.
Sino ka?
Sumagot siya.
Ako po si Esau, ang panganay niyong anak.
Nang marinig ito ni Isaac, nanginig siya at sinabi.
Sino kaya ang unang nangaso at nagdala rito sa akin ng pagkain? Katatapos ko lang kainin yon nang dumating ka. Ibinigay ko na sa kanya ang aking basbas at hindi ko na yon mababawi.
Pagkarinig nito ni Esau, umiyak siya ng labis. Sinabi niya.
Ama, basbasan niyo rin po ako.
Pero sumagot si Isaac.
Niloko ako ng nakababatang kapatid mo, at nakuha na niya ang basbas ko na para sana sa'yo.
Sinabi ni Esau.
Pangalawang beses na ito na niloko niya ako. Kaya pala Jacob ang pangalan niya. Kinuha na niya ang karapatan ko bilang panganay at ngayon, kinuha pa niya ang basbas na para sa akin.
Pagkatapos, nagtanong siya.
Ama, wala na po bang natitirang basbas na para sa akin?
Sumagot si Isaac.
Ginawa ko na siya na maging iyong amo at ginawa ko rin ang lahat ng kamag-anak niya na maging mga alipin niya. Ibinigay ko na sa kanya ang saganang pagkain at inumin. Kaya ano pa ang maibibigay ko para sa iyo, anak?
Nagmakaawa pa si Esau sa kanyang ama.
Ama, wala na po bang kahit isang basbas? Basbasan niyo rin po ako.
At patuloy ang kanyang paghagulgol, sinabi ni Isaac sa kanya.
Hindi aani ng sagana ang lupaing titirhan mo, at palagi itong walang hamog na biyaya ng Diyos. Palagi kang makikipaglaban at maglilingkod ka sa iyong kapatid. Pero kung lalaban ka sa kanya, makakalaya ka sa kanyang kapangyarihan.
Kinapuotan ni Esau si Jacob dahil sa basbas na ibinigay ng kanyang ama kay Jacob. Sinabi ni Esau sa kanyang sarili.
Malapit nang mamatay si Ama, kapag namatay na siya, papatayin ko si Jacob.
Pero nabalitaan ni Rebeka ang balak ni Esau, kaya ipinatawag niya si Jacob at sinabi.
Ang kuya mong si Esau ay balak kang patayin para mawala ang galit niya sa iyo. Kaya makinig ka sa sasabihin ko, tumakas ka at pumunta sa Haran, doon sa kapatid kong si Laban. Doon ka muna hanggang mawala ang galit ng iyong kuya, at makalimutan na niya ang iyong ginawa sa kanya. Ipapasundo na lang kita roon kapag hindi na siya galit sa iyo. Hindi ko hahayaang mawala kayong dalawa sa akin, baka isang araw magpatayan kayo.
Ngayon, sinabi ni Rebeka kay Isaac.
Nagsasawa na ako sa buhay ko dahil sa mga asawang Heteo ni Esau. Kung ang magiging asawa ni Jacob ay taga rito rin lang na isang babaeng Heteo, mabuti pang mamatay na lang ako.
Kaya ipinatawag ni Isaac si Jacob. Pagdating niya, binasbasan niya ito at inutusan.
Huwag kang mag-aasawa ng taga-Kanaan. Maghanda ka at pumunta sa Padan Aram, doon sa lolo mong si Betuel na ama ng iyong ina. Doon ka pumili ng iyong mapapangasawa sa isa sa mga dalagang anak ni Laban na kapatid ng iyong ina. Naway pagpalain ka ng makapangyarihang Diyos at bigyan ka ng maraming anak para maging ama ka ng maraming grupo ng tao. Naway ibigay din sa iyo at sa mga lahi mo ang pagpapalang ibinigay niya kay Abraham, para maging iyo ang lupaing ito na iyong tinitirhan ngayon bilang isang dayuhan. Ang lupaing ito ay ibinigay nga ng Diyos kay Abraham.
Agad na pinapunta ni Isaac si Jacob sa Padan Aram, sa lugar ni Laban na anak ni Betuel na Arameo. Si Laban ay kapatid ni Rebeka, na ina nina Jacob at Esau.